Sa loob ng 12 oras kong pagbabalat ng bawang, hindi pa ako kumikita ng 80 pesos. Guys, 80 pesos. Kasi hindi ko pa natatapos ang isang sakong bawang, guys. Hindi ko pa natatapos yan. Marami pa. Nagsimula ako ng alas 6 ng umaga. Hanggang inabutan ako ngayon ng alas 6 ng hapon. Ito mag alas 7 na nga. So mahigit na 12 oras. So bali hindi pa ako kumikita ng 80 pesos guys. Ganon kaliit guys ang pagkitaan sa pagbabalat ng bawang. Kahit papaano nakakatulong din sa amin ang pagbabalat ng bawang. Lalo-lalo na wala ka talagang ibang mapagkakitaan. Katulad ko, hindi pa ako nakakita ng panibagong trabaho kaya kapit ako dito sa pagbabalat ng bawang. Kahit papaano, pagdating ng bukas, mayroon kang makakain. Kaya guys, laban lang kahit anong pagsubok dumating sa buhay mo. Huwag ka lang panghinaan ng loob. Laban lang, kahit maliit, basta nasa tamang pamamaraan na pinagkakakitaan, gawin mo.